Nang sa wakas ay bumagal ang tibok ng puso ni Celia, naalala niya ang paparating na isyu sa kanyang harapan. Kinailangan niyang maghanap ng dahilan para lumabas mag-isa at kunin ang singsing ng kanyang ina mula sa kanyang ama. Alam ni Tyson na imposibleng sabihin sa kanya ni Celia ang totoo ngayon. Kaya hindi na umasa pa si Tyson. Kailan kaya sasabihin sa kanya ni Celia ng personal na hindi siya si Celidita Canor, ang Miss Canor na kilala ng lahat, kundi si Celia Canor? Nais lamang niyang marinig ang katotohanan sa mga labi nito. At pagkatapos ay saka niya ibubunyag ang lihim na nakatali sa kanila. Alas kwatro pa lamang nang umuwi silang dalawa. Habang naliligo si Celia, naghanda si Tyson ng isang plato na may iba't ibang klase ng prutas. Nang matapos maligo si Celia, kumuha si Tyson ng isang hiwa ng mansanas at isinubo dito. Habang pinapakain niya si Celia, nagtanong siya. Anong gusto mong hapunan? Abala si Celia sa pag-iisip kung paano makukuha ang singsing sa pamilya Canor. Nang tanungin siya ni Tyson ng oras na yon, isang biglang dahilan ang pumasok sa isip ni Celia. Kina Lita ako maghahapunan ngayong gabi. Kailangan mo muna kumain mag-isa. Kumain ka na kahit anong gusto mo. Bagamat naisip ni Tyson na ito ay medyo biglaan, hindi na siya nagtanong. Sige, mag-ingat ka. Umuwi ka lang ng maaga. Tiningnan ni Celia ang oras sa telepono niya. Wala pang alas singko. Tamang oras para pumunta sa bahay ng pamilya Canor. Saan ka ba magdi-dinner? Pwede kitang ihatid doon. Napalunok si Celia. Ayos lang. Kaya ko naman mag-isa. Nagtrabaho ka buong araw, kaya kailangan mong magpahinga. May pribado lang kaming pag-uusapan ni Lita. Usapang pambabae. Hindi komportable na naroon ka. Ayaw niyang malaman ni Tyson na babalik siya sa bahay ng pamilya Canor para kunin ang singsing ng kanyang ina at humiram ng pera sa kanyang ama. Nahulaan ni Tyson na tiyak na may iniisip si Celia, ngunit hindi niya ito direktang sinabi. Sinubukan niya ang ibang paraan para iparinig dito. Sel, ilang araw na tayong kasal. Gusto mo bang bisitahin ang mga magulang mo? Malamig na sumagot si Celia. Hindi. Nang makitang tila hindi tama ang reaksyon nito, biglang nagtanong si Tyson. Bakit ayaw mo silang bisitahin? May mali ba? Hindi mo ba namimiss ang dati mong tahanan? Hindi namalayan ni Celia na sinusubok siya ni Tyson. Pinigilan niya ang kanyang emosyon at nagpaliwanag.
Abala ang ama ko sa kumpanya. Ayokong istorbohin siya. Pupunta na lang ako sa ibang araw. Hindi na nagtanong pa si Tyson at sa halip ay maingat na nagbilin. Umuwi ka ng maaga. At mas mabuti sigurong sabihin mo sa akin ang lokasyon at hayaan mo akong sunduin ka. Tumango si Celia at sumubo ng prutas. Pagkatapos ay nagpalit siya ng damit at hinayaang ihatid siya ni Tyson pababa. Bago siya sumakay ng taxi, nagkusa siyang halikan si Tyson sa pisngi. Hintayin mo ako mamaya. Babalik ako kaagad. Tumango si Tyson. Binuksan niya ang pinto ng taxi at ikinabit ang seatbelt para kay Celia at sinabi sa driver na mangyaring magmaneho ng dahan-dahan at mag-ingat. Nang umalis ang sasakyan, mabilis niyang kinabisado ang plate number ng taxi at pinaandar ang Volkswagen para sundan ito ng palihim. Naramdaman ni Tyson na lumabas si Celia para maghanap ng paraan para makalikom ng pera para sa operasyon ni Flavia. Kung tutuusin, ito ang higit na bumabagabag sa kanya ngayon. Makalipas ang ilang sandali, bumaba si Celia ng taxi. Pagkatapos ay dire-diretso siyang naglakad. May password ang pinto at dahil lumipat na siya, ang katulong ang nagbubukas ng pinto sa tuwing bumabalik siya. Pero ngayong araw, medyo nababalisa siya. Kaya naisipan niyang pindutin ang password ng mag-isa para mabuksan ang pinto. Ang mami ni Celia ang naglagay ng password noong nabubuhay pa ito. At ito ay birthday ni Celia. Pinindot ni Celia ang mga pamilyar na numero. Ngunit hindi bumukas ang pinto. Ngunit hindi siya sumuko at sinubukan ng ilang beses. Gayunpaman, ang lahat ng kanyang mga pagtatangka ay nabigo. Wala siyang choice kundi mag-doorbell. Matapos lumipat si Mabel sa pamilya Canor, pinalitan na nito ang halos lahat ng mga katulong. Konti na lang ang natitira at bantay sarado ang lahat. Nang makita ng katulong si Celia, ay bumungad dito ang pagtataka. Bakit ka nandito? May kailangan akong kuhain kay Damian. Nakipag-appointment ako sa kanya. Maghintay ka na lang dito. Sasabihin ko muna kay sir. Pagkatapos ay tumalikod ito at iniwan si Celia sa labas ng pinto. Dahil muling isinara ng katulong ang pinto, kinailangan ni Celia na maghintay sa labas. Makaraan ng ilang sandali, hindi pa rin bumabalik ang katulong. Kaya sinubukan niya ang isa pang password. Sunod-sunod niyang sinubukan ang mga kaarawan ni Damian at Mabel. Ngunit wala ni isa sa mga ito ang gumana. Pagkatapos, ay sinubukan niya ang birthday ni Celedita. May isang click ng sound at bumukas ang pinto.
Nang sandaling iyon, dahan-dahan ding lumapit sa pinto ang katulong. Nang makita niya si Celia ang mag-isang nagbukas ng pinto, bahagya siyang napasigaw. Bakit binuksan mo ang pinto? Bakit hindi mo ako hinintay na bumalik? Kapag nalaman ito ni Ma'am, tiyak na mapapagalitan na naman ako. Nang makita ang inis na mukha ng katulong, sa wakas ay napagtanto ni Celia na wala na kinalaman ang bahay sa kanya. Pero wala siyang pakialam. May bago na siyang tahanan. Ang bahay nila ni Tyson. Nilagpasan ni Celia ang katulong at naglakad siya patungo sa sala. Ngunit nang makapasok siya, narinig niya sumigaw ang katulong. Sandali, gamitin mo ito. Inabot sa kanya ng katulong ang isang pares ng pambahay na tsinelas at sinabi, Kakalinis lang ng sahig, kaya huwag mong dumihan. Hindi lang ang mukha ng katulong, kundi pati ang tono nito ay puno ng panghahamak. Pinigilan ni Celia ang galit sa kanyang puso, ngunit hindi niya kinuha ang tsinelas. At sa halip ay malamig siyang nagtanong. Nasaan si Damian? Nang sandaling matapos niya ang kanyang mga salita, narinig niya ang isang malakas na tawa mula sa itaas. At nang iangat niya ang kanyang ulo, nakita niya sina Mabel at si Lidita na naglalakad pababa ng hagdan ng magkahawak kamay. Nakabili si Mabel ng isang toneladang alahas at nagbihis ng marangal mula nung lumipat ito kay Damian. At napakaayos din ang pananamit ni Celidita. Hindi ito kamukha ni Damian, pero xerox copy ito ni Mabel. At dahil dito, talagang minahal ni Damian si Celidita at naniwala na isa itong replika ng kanyang mahal na kabit. Napangisi si Celia sa kanyang katangahan at sinabi, Pumunta ako dito para kausapin si Damian. Nang marinig ito ni Mabel, nagsimula itong gumalaw sa direksyon ni Celia. Ipinakita niya ang pinakalitas na Hermes bag sa harap ni Celia. Celia, regalo ito sa akin ng tatay mo. Mas mataas ba ang uri nito sa mga bag ng mami mo noon? Bagamat hindi siya pinansin ni Celia, nagpumilit si Mabel na asarin ito. Siya nga pala, may date ang kapatid mo. Sa pagkakataong ito, ang lalaki ay isang maharlika at nagmula siya sa isang mayamang pamilya. Siguro pamilyar ka sa kanya. Successful siya at kaakit-akit. At sa kabila ng kanyang murang edad, mayroon siyang net worth na higit sa isang daang milyon.
Nandito ako para kay Damian, sabi ni Celia habang nakatalikod. Hindi pinansin ni Mabel ang sinabi ni Celia at sa halip ay muling nagsalita. Sinasabi ko ito sa iyo para malaman mo na hindi maikukumpara si Tyson sa lalaking kadate ng kapatid mo. Mas mabuting dumikit ka kay Tyson. Tandaan mo na pwede kang magpakasal sa taong ayaw ng kapatid mo. Talaga? Eh ano naman ngayon? Sa isang mapanuksong ngiti, sinabi ni Celia na hindi pa nag-uumpisa ang date. Paano mo malalaman kung gusto ba talaga ng lalaki si Celidita? Nagmamadali ka na ba? Kumikilos ka na para bang pakakasalan niya sa Celidita at umaasang magiging miyembro ng mayamang pamilya bukas. Hindi natakpan ng napakagandang makeup ni Mabel ang galit nang marinig niya ang sinabi ni Celia. Nasaan ang respeto mo? Sumigaw siya sa galit, ngunit pilit niya iyong pinigilan. Kamusta naman ang kalusugan ng iyong asawa? Kailan matatapos ang kanyang miserableng buhay? Tuluyan ang nagalit si Celia. Mahusay ang asawa ko sa lahat ng paraan. At kung hindi ka titigil, bibigyan kita ng leksyon. Nang marinig ni Mabel ang tugon ni Celia, binalak niya itong pagsabihan. Ngunit pumagitna si Celidita. Ma, huwag mong ibaba ang sarili mo sa level ng babaeng yan. Miserable ang babaeng yan. Kamakailan lang, ikinasal siya sa isang pangit at talunan. Kaya miserable ang buhay niya ngayon. Tama ka, Celidita. Isa siyang walang kwentang babae. At ayokong makitungo sa kanya. Bumakas ang pagkamuhi sa mukha ni Celia. Kung hindi dahil sa pamumuhunan ng pamilya Hudson, hindi makakaligtas ang Kanor Group sa krisis. Lahat kayo ay mga tamad. Kung wala ang Kanor Group, anong magagawa mo? Sa pagkakaalam ko, ang Kanor Group ay malapit ng mabangkarote, tama ba? Kaya sino ang walang kwentang babae dito? Galit na galit si Mabel. Gusto niyang hampasin si Celia sa mukha. How dare you say na malulugi ang Kanor Group? Napakawalang respeto mo sa Kanor Group. Nakalimutan mo bang Kanor ka rin? Nang sandaling iyon dumating si Damian. Medyo kakaiba dahil hindi ito seryoso tulad ng dati. Nakangiti niya tinanong si Celia. Bakit ka nakatayo dyan sa sala? Pagkatapos ay hinarap niya ang isang katulong at sinabi, Dalahan mo si Celia ng kape. Ang katulong ay biglang pinigilan ni Celidita. Dad, ako na ang kukuha. Mabilis na naglakad si Celidita patungo sa kusina at nagtimpla ng isang tasa ng kape. At inabot yun kay Celia habang inosenteng nakangisi.
Sinadya ni Celidita na ibuhos ang mainit na kape sa kamay ni Celia nang iabot niya dito ang kape. Namula ang likod ng kamay ni Celia at ang nakakatusok na sensasyon ay nagtulak sa kanya para alalahanin ang lahat ng hinanakit na dinanas niya sa paglipas ng mga taon. Napaangat siya ng tingin at nakita niya si Celidita na nakangiti. Napayuko si Celidita at humingi ng tawad kay Damian. Hindi ko sinasadya. Huwag kang magalit, Dad. Huminga ng malalim si Celia. Pinigilan niya ang pagnanasang magalit at naghugas ng kamay. Kumuha ng ilang piraso ng tissue si Celidita. Pinunasan niya ang mantsa ng kape sa kanyang bag at nagreklamo sa mahinang boses. Ang malas. Minabuti kong buhusan ka ng isang tasa ng kape. Ngunit hindi mo yun hinawakan ng tuluyan. Buti na lang at hindi nasunog ang pinakamamahal kong handbag. Napakahalaga nito. Hindi ganun kalakas ang boses niya, pero sapat na yun para marinig ni Celia. Alam ni Celia sa kanyang sarili na sinadya ni Celidita ang salitang yun para sa kanya. Pero hindi siya gumanti at tahimik na pumunta sa lababo para maghugas ng kamay. Pagbalik niya ay nakaupo na si Damian sa sofa, kasama si Mabel at Celidita, at nagmukha ang mga itong isang masayang pamilya. Pero nasanay na siya. Ang pamilyang ito ay walang lugar para sa kanya. Dati, medyo hindi komportable na makita ang tatlo na masayang magkakasama. Pero simula nang makasama niya si Tyson, wala na siyang nararamdaman. Hindi nag-alala si Damian tungkol sa paso ni Celia sa kamay. Bagkus ay nagtanong lang ito. Kamusta ka pagkatapos mong pakasalan si Tyson? Hindi ka pumupunta dito para bisitahin kami. Pwede mo ba siyang isama dito para sa isang hapunan? Naalala ni Celia ang nangyari sa kanya noong huling hapunan nila ni Damian. At sinabi niya, ang pagkain sa pamilya Kanor ay masyadong mahal. Hindi namin kaya itong bayaran ni Tyson. Halatang napahiya si Damian. Kaya kinailangan niyang ibahin ang topic. Sel, nag-dinner ka na ba? You can stay for dinner. Bumili ako ng seafood ngayon. Hindi ba paborito mo yon? Salamat na lang. Kung tutuusin, may natutunan na akong leksyon sa nakaraan. Nang sandaling marinig ni Damian ang kanyang mga salita, alam nito na ang tinutukoy niya ay ang araw na yon. Nang lokohin siya nito na umuwi, hiniling nito na manatili siya para sa hapunan. At pinainom siya ng droga nang hindi niya namamalayan. Pero bagamat nakaramdam ng hiya si Damian, magiliw pa rin siyang nagpaliwanag. Sir, huwag mo akong sisihin. Ginawa ko lang yon para iligtas ang Kanor Group natin.
Pagkatapos mong pakasalan si Tyson, ang pamilya Hudson ay namuhunan sa Canor Group. Malaki ang naging contribution mo sa bagay na ito. Sa pagkakataong iyon, ngumisi si Mabel at sumigaw. Damian, masyado kang mabait sa kanya. Ano ang naging contribution niya? Kakakasal lang niya sa pamilya Hudson para maging isang mayamang babaeng punong abala. Wala siyang utang na loob. Ayaw ni Celia na makipagtalo sa mga ito o pabulaanan ang sinabi ni Mabel. Wala akong oras kumain. Pumunta lang ako dito ngayon para bawiin ang pag-aari ko. Biglang sumabat si Mabel. Merong anumang bagay ba sa bahay na ito na pag-aari mo? Umalis ka dito maraming taon na ang nakakalipas. At kinuha mo na ang lahat ng dapat mo kunin. Ano pa bang gusto mo? Ayaw makipag-usap ni Celia ng walang kapararakan. Inilabas niya ang kasunduan na pinirmahan ni Damian at inilagay iyon sa lamesa. Nandito ako para kunin ang gamit ng nanay ko. Ngunit hindi sineryoso ni Mabel ang sinabi ni Celia. Matagal nang itinapon ang mga gamit ng nanay mo. Sino ang mag-iingat ng mga gamit ng patay sa bahay? Magdadala lamang iyon ng malas. Gusto kong kunin ang singsing. Siyempre, alam ni Celia na hindi iingatan ni Mabel ang anumang gamit ng kanyang ina. Pero ang singsing ng kanyang ina ay nasa kamay ni Damian at personal nitong ipinangako na ibabalik ito sa kanya. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Mabel nang marinig niyang binanggit ni Celia ang singsing at kinindatan niya si Damian. Mabilis na hinila ni Damian si Celia para maupo sa sofa. At pagkatapos ay bumaling siya sa katulong at sinabi, "Dalhin mo ang paboritong inumin ni Celia at ang mga panghimagas na dinala ni Celidita mula sa Sweden." Biglang naging hospitable si Damian, kaya nakaramdam si Celia na may hindi tama. Kung ito ay kumikilos ng hindi normal, tiyak na may hindi tama. Hindi niya maiwasang mag-isip kung anong trick ang gusto nitong laruin sa pagkakataong ito. Nagsimulang makaramdam ng pagkabalisa si Celia. May masama siyang premonition sa kanyang puso. Nang makitang ganon ang kinilos ni Damian, masasabi niyang hindi ganon kadali para sa kanya na bawiin ang singsing. Inihain ng katulong ang kanyang mga paboritong pagkain. Itinulak ni Damian ang mga dessert sa harapan niya at nakangiting sinabi, "Sir, tikman mo ang mga dessert. Masasarap ang mga ito. Mamaya na natin pag-usapan ang tungkol sa singsing."
Hindi natinag si Celia sa mga salitang iyon. Binawi niya ang kanyang kamay mula kay Damian at malamig na nagsalita. Dad, kailangan mong ibigay sa akin ang singsing. Napaawang ang bibig ni Damian at tumahimik. Matagal siyang hindi nakasagot. Napagtanto ni Celia na may mali talaga. Gayunpaman, nanatili siyang kalmado at binigyan pa rin ng pagkakataon si Damian. Dad, nakalimutan mo na ba ang kasunduan natin? Kahit diretso siyang nagtanong tungkol sa singsing, umiwas pa rin si Damian na pag-usapan iyon. Sumuko si Celia na panatilihin ang kagandahang loob at inilabas ang kasunduan. Malinaw na nakasulat dito na kung pakakasalan ko si Tyson para kay Celedita, ibabalik mo sa akin ang singsing. Galit na galit si Celia ng oras na iyon. Ngunit sa kabilang banda, natatakot siyang tumanggi ito. Kaya pinigilan niya ang kanyang galit. Dad, kahit napakaraming nangyari, nirerespeto pa rin kita ng sobra. Ito ang katotohanan. Sisirain mo ba ang iyong pangako? Si Damian ay nakatingin sa kung saan. Gayunpaman, si Mabel ay nakaupo sa tabi nito at mabilis na nag-react nang makuha niya ang kasunduan at pinunit iyon. Ang mga piraso ng kasunduan ay lumipad sa hangin at nanlaki ang mga mata ni Celia na tila hindi makapaniwala. Damian, alam mo namang walang kwenta itong pinag-uusapan natin. Ang kasunduan ay punit na at ang tanging ebidensya niya ay wala na. At dahil wala na siyang ebidensya, hindi na natin kailangang matakot na mademanda o anuman. Isa pa, may pera ba siya para magsampa ng kaso? Kampanteng sabi ni Mabel. Galit na galit si Celia. Hindi niya akalain na ganito pala kawalang hiya ang dalawang taong ito. Tumayo siya at mariing tinitigan si Mabel. Anong ibig sabihin nito? Hindi mo ba alam? Binenta na namin ang singsing at wala ka nang magagawa dahil punit na ang kasunduan ngayon. Huwag mo nang isipin na bawiin pa ang singsing. Sa sobrang galit ni Celia, hindi niya napigilan ang kanyang emosyon. Anong kalokohan ang nangyayari? Sir, huwag kang magalit. Ang Kanor Group ay dumaan sa malubhang krisis. Wala akong choice kundi ibenta ang singsing ng nanay mo. Hindi ba't namuhunan ang pamilya Hudson dito?
Oo, binigyan ako ng pamilya Hudson ng pera upang mapunuan ang kakulangan. Ngunit kailangan pa rin natin ng malaking halaga upang magpatuloy sa pag-ooperate. Wala akong ibang makukuhaan ng pera, kaya kinailangan kong ibenta ang singsing ng nanay mo. Nanginginig ang buong katawan ni Celia. Pero yan ang pinakamahalagang bilin ng aking ina. Paano mo nagawang ibenta? Paano mo ito nagawa sa kanya? Wala ka man lang bang respeto sa kanya? Bagamat medyo nakonsensya si Damian, napahiya siya nang harapin ang paratang ng kanyang anak. Kaya wala siyang nagawa kundi sumigaw sa galit. Tama na. Ang iyong ina ay patay na. Anong silbi ng pag-iingat sa kanyang mga gamit? Higit pa rito, ang nangyari sa Kanor Group ay bunga rin ng kanyang panik na trabaho. Dapat masaya siyang iligtas ang kumpanya sa krisis sa halaga ng kanyang singsing. Naikuyom ni Celia ang kanyang mga kamao. Sa sobrang galit niya ay halos mabaliw siya. Hindi ka ba nahihiya o nagigilty man lang? Nang ipagtatanggol na sana ni Damian ang kanyang sarili, ay pinigilan siya ni Mabel. Tinitigan niya ng mayabang si Celia at sinabi, "Nagiging agresibo ka ba? Para lang sa isang kalokohang singsing? Paano mo nagawang kausapin ang iyong ama sa ganoong tono? Tumigil ka. Kinakausap ko ang aking ama. Hindi dapat makialam dito ang isang kabit." Itinulak ni Celia si Mabel at diretsyong tinanong si Damian. "Where the hell did you sell the ring? Magkano mo ibinenta ang singsing?"